Oh, ayan mga katipa. Andito tayo ngayon sa Mudspring. Ayan. Peak two. Ayan. Papasyalan natin. Ayan, yung bike namin, nandun, iniwan namin doon sa may tindahan. Ayan. Tingnan natin kung gaano nakalaki yung Mudspring. Dati napakalit ko nung pumunta ako dito. Naamoy ako supre mga katipa po pag pumunta ron sa Mudspring. Ayan, punta na tayo. Ayan. Ayan, natin. Ayan. Punta na tayo sa Mudspring. Hmm. Ayan. Ayan.
Twenty minutes later.
Ah, yan o, mga katipa, pag mula doon sa entrance ng papuntang Mudspring, hindi naman kasi kayo maliligaw kasi may pathway na yan. Yan, susundan nyo lang yan. Ayan. Hindi na kayo maliligaw papunta sa Mudspring. Pero yun, medyo umulan, kaya medyo <laughs> madulas, kaya ingat-ingat din kami. Hmm. Ayan. Pero nung kayo pumunta rito mga katipa, uh, way back uh, twenty seventeen, yun, dala ko bike ko dito. Nag-solo ride ako no. Yan. Ayan. Ayan, kasama ko si na paring Chris. Yan ang barangay Palo Alto.
Later.
Ayan, ito nyo, yan. Yuyuko kayo dyan mga katipa. Yan, ingat-ingat lang. Yan, medyo madulas. Yan, sinasabi ko. Madulas. Naku, madulas na oh.
Ayan. Ayan na. Ayan na, ayan na. Ang dulas na.
Ito. Ingat,
Ayan na, mga katipa. Ayan. Ingat kami mga katipa. Madulas.
Putik nakapit yung sapatos ko.
Kaya sa akin, pudpud na. Yun.
Liit ko.
Ay, oh. Yun. Pababa na kami. Mga malapit-lapit na tayo sa Mudspring mga katipa.
Fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan.
Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Ayan. Hakbang tayo. Yeah. Tingnan.
Two, three.
Yeah. Mahirap ito. Yeah. Naku, ayan na po. Eh, nalalim.
Sabi yan, sa makita pa rin na magkakasap.
Ayan, ano. Kaya ito, katulad niya, no? May, ma may malalim mga katipa. Kaya kapit tayo. Madulas. Iyan. Ayan, mga katipa. Ako, pababa na po tayo mga katipa. Kaya medyo delikado na. Madulas. Madulas kaya delikado.
Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay.
Madulas na ho.
Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay.
Ayun, ayun. Ayan.
Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay.
Umulan kasi mga katipa. Siyempre, ayun, pag maki, kaya nga Makiling Rainforest Park. Talaga nga rain.
Araw ay nakangiti na at kumakaway.
<laughs> Naulan talaga. Okay.
Kasama man ang mga
Meanwhile.
Ayan.
tropa o kahit solo, kayang-kaya.
Aking mga kasama.
Huwag nang magpatumpik-tumpik pa.
Punta kami ng Mudspring. Ayan, kunti na lang. Nakarating na tayo. Nakita na nila ng <laughs> mga ito.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Ayan. Makita ng mga kumpare ko ang Mudspring.
Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata.
Yung first time nila makikita ang Mudspring dito sa bundok ng Makiling.
At kung saan ka dadalhin ang iyong paa.
Ayan. Sila. Pre, ayos lang pre. Ayun. Adventure. <laughs> Bike hiking ang nangyari mga katipa.
Pala, hindi pala mali yung lalakad.
Masarap sa una, lalo't pag tumatagal.
Ayun. Oh, tuwan-tuwa akong pare ko. Na.
Yung nakabit ako eh.
Di mararamdaman ang pagod kahit hingal.
Ayan.
Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin.
Ayan. Ito, may makita kayo din tubo.
Huwag ka nang babagal-bagal pa.
Ayan. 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 So, medyo nadulas ka.
Nadulas ka.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Oh, delikado. Ayan. <laughs>
Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata.
Bike adventure.
At kung saan ka dadalhin ang iyong paa.
Sulit daw ang thirty pesos ng kumpare ko tsaka ni Katipa Frederick. Panalo naman daw sa nature.
At magugulat sa
A few minutes later.
Ah, uh, yun mga katipa, nandito tayo ngayon sa Mudspring. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan po. Ayan, oh. Kumukulo po yan mga katipa. Ayan sila paring Chris. Ayan. So lalapit tayo mga katipa para malaman nyo kung gaano nakalaki yung Mudspring. No? Ayan. Punta tayo.
Sarap magbike, tanggal ang iyong
Ayan. Pre, ano masasabi mo sa Mudspring, pre? Ayan, first time makita ng nila paring Chris yan, tsaka ni Katipa Roderick.
Para tayo nakarating sa ano, sa impyerno.
Ayan. Ano masasabi mo, Katipa Roderick, sa ating Mudspring na nasaksihan mo na ngayon?
Para tayo nasa kabilang buhay eh.
<laughs> Ayan o. Eh sabi niya, para sa kabilang buhay naman daw eh.
Amoy asupre eh.
May asupre totoo yan mga katipa.
Kumukulo, kumukulo.
Kumukulong kaya yan.
Para tayong nasa ibang dimension.
Ayan. Ayan po mga katipa. No? Ayan po ang itsura ng Mudspring ngayon, kung gaano siya kalawak. Ayan.
Sa bikers din
Okay. Siyempre, may mga nakalagay naman yan, tsaka naka, ayan, danger zone. Do not enter. Mapanganib, bawal pumasok. Ayan, may asupre ho dito mga katipa.
Hindi, kasi ang uh, purpose dyan, baka mahulog.
Talagang pag nandito kayo, talaga namang makita yung, ayan, kumukulo talaga yan.
Pag yung lumapit doon, mahulog. Eh, di kalansan. Oo. Dapat nga ang bakod na yan, yung talagang hindi mapapasok eh.
Ayan. Ba yan, nangangamoy na lang po ang asupre. Kaya napakadelikado talaga dito. Kaya yan.
Malay mo, wasakan yan, ano.
Later.
Ayan. Ayan mga katipa, ito na yung Mudspring. No? Ayan, zoom natin para makita nyo. Ayan, nakita nyo, kumukulo yun. <laughs> Kumukulo, kita nyo mga katipa ha. Kaya dito, uh, pag maglalagay ka ng itlog, sigurado luto. Ayan. Kita nyo yan. Yan po ang Mudspring. Ayan. Ayan. Kaya napakadela-delikado dito.
Aabot ding tiyak, bangin o ahon di masisindak.
Ang kumukulong putik. Ayan. Kita nyo yan.
Maghihintayan sa kainan,
Nausok siya. Ayan.
merienda, tanghali at hapunan. Tuloy-tuloy lang ang padyakan, hanggang mapagod at abutin na ng gabi. Sa kalsada, hahanap, san may kama, pahinga,
Ayan po. Kumukulo po siya. Yan. Nakita nyo, yun, yun po yung bula. Bubbles.
Hey mga katipa, ayun, time check natin. Exactly two o'clock. Ayun, kaya fifteen minutes na lakarin mga katipa. Mula doon sa Mudspring hanggang sa lumabas kami, no. Yung aming ano ha, dire-diretso po yung aming lakad. Ayun, fifteen minutes po. Yan po ang uh, tip ko sa inyo. Ayan. Ito po yung picture. Ayan, Mudspring Trail. Ayan. Ayan, trail length six ninety meters. Difficulty easy. Ayan, Mudspring as local call it in mountain Mount Makiling is actually a mud pond, which is common occurrence. Ayan. Yan po itsura ng Mudspring. Ayan. Okay, thank you for watching.